So, binasa ko yung kanilang mga statements and nakita ko doon ay puro unusual, unbecoming, unhinged. Ano yung isang un nila?
Desperada, ma'am.
Hindi, may un eh. Yeah, unhinged, unusual, unbecoming, unsound mind, and what was the other one?
Uncalled for. Uncalled for.
Hindi, meron pa isa. Okay, si Pimentel was unusual, si Escudero was unbecoming, si Young Guns was
Unsound.
Ano, unsound is Remulla, unhinged is one of those, and then Young Guns is unstable.
Unstable. Mentally unstable.
Yeah. So, yung lima na yan, yun lang naman yung gist ng mga sinasabi nila. And unahin na muna natin, dalawa kasi siya eh. One is legal, doon kay DOJ, and then one is a demand for a psychiatric exam doon sa House of Representatives naman. Okay. So, unang-una, ipagdasal natin ang Pilipinas dahil we have a Secretary of Justice na hindi alam ang batas. There is a big difference between talking about desecration a body and actually desecrating a body. Talking about desecration of a body is not desecration of the dead. Dapat sana siguro as a lawyer, maintindihan niya yon kagad. But apparently, sabi nga ng iba, pag mabilis ka, meron talagang mga mabagal ang pick up. So, yan yon. And the next one is psychiatric, neuropsychiatric exam. Wala akong problema doon. Game tayo. I will call that neuropsychiatric exam. Pero, let us make this an election issue. Yung Young Guns, I am sure kasi young sila, magpapa-re-elect pa yan. They are running as re-electionists. So, ang gagawin natin, dalawang tests sa akin.
Kasi sinasabi nila, ano daw ako, unstable daw ako. Eh paningin ko naman sa kanila, unstable din sila. 'Di ba? Kasi bakit? Aatake sila, pag sumagot yung inaatake nila, nagagalit sila. Tinatawag nilang unstable. Eh para sa akin, unstable din kayo. Bakit niyo ako inaatake? 'Di ba? So, I will do two tests. Neuropsychiatric exam and drug test. Pero dapat lahat ng mga young guns na kandidato, lahat ng mga congressional candidates ay magpa-drug test.
Including speaker, ma'am?
As a voter, I am asking the candidates for Congress doon sa distrito ko, sa First District of Davao City. Now, dalawa lang yung maalala ko ngayon, but I'm sure meron pang ibang kandidato. Maalala ko si Margarita Nograles and si Paolo Duterte. And as a voter, I demand na magpa-drug test sila. Kayong lahat, mga kababayan, as voters, you demand na magpa-drug test ang mga congressional candidates. Dahil kung unstable ako, sa paningin ko, unstable din sila. So, bakit ka naman magagalit kung ang inaatake mo ay sumasagot? Diba? Yes? Red?
Yes, ma'am.
Okay ka dyan.
Yes, ma'am.
Okay.
Yung kay Sandro.
Sige. So, okay tayo dyan. Wala tayong problema dyan. Yan ang demand ko ha. Dalawang test sa akin, isa lang sa kanila. Oh, biyado pa ako.
Pero ma'am, sinasabi niyo rin na unstable sila. So dapat meron din silang neuropsychiatric test din.
Hindi, pinapadali ko na lang kasi sa kanila eh. Kasi, diba? Para ano, para madali tayo. So we call on the Philippine Medical Association, the Philippine Psychiatric Society siguro, is it called that way? To set the guidelines para sa amin lahat. Okay? Lahat ng botante mag-demand ng drug test sa ating mga congressman candidates kasi unstable din sila.
Saan po dapat gawin ang drug test, ma'am? Sa private hospital o sa public hospital?
We need independent third-party hair follicle testing.
Government.
That is why we are asking the help of PMA. Tulungan nyo kami to set the guide.
Kailan niyo, ma'am, gusto mangyari yung test?
Pag kinall na nila, okay na tayo. Hindi pwedeng 3 months after ha, kasi hindi magdodroga yan ng 3 months, tapos na yung testing nila.
So anytime.
So dapat po, ma'am, dapat televised.
Dapat ngayon na. Ngayon na. Ngayon na. Magpa-drug test tayong lahat at dagdagan ko ang sa akin, neuropsychiatric exam. Game tayo dyan.
Ma'am, what if po, ma'am, sabihin ng Young Guns na you're just bluffing too, ma'am?
I'm not bluffing.
Pangalan ko ang nakataya dito. Nandiyan kayo lahat nakikinig at nakita na nagsabi ako. I'm not bluffing.
Ma'am, may ganito ng reso before si Congressman Pulong, pero wala man lang may sound.
Diba? Oh, diba? Ayaw nila magpa-drug test. Bakit kaya?
So hanggang kongreso na lang, ma'am, yung drug test.
So yan. Okay ako. Wala tayong problema dyan. I will do your neuropsychiatric exam. And mind you, hindi yan first time. Naka-neuropsychiatric exam na ako dati nung nag-apply ako as PAO lawyer. And naka-neuropsychiatric exam na ako in a court case. So, pangatlong neuropsychiatric exam ko na ito na kung sakasakali, pag i-call nila ang dare ko. Drug test sa inyo, dalawang test sa akin.
Ma'am, yung dalawang neuro. Next question, please.
Yes.
Ma'am, dalawang neuro.
So, unstable, unhinged, unbecoming,
Unsound
unsound mind.
mind, yes.
Meron pang isang un. Ulitin nyo na lang. Yes. I'm not any of those. Ang problema kasi ngayon sa mga politiko, they have never seen a politician who has nothing to lose. They have never seen a politician na IDGAF. Kung sa Bisaya pa, bala mo din na makigdumog ko sa kanal. Yan ang problema. Kasi, I am not like them. And ang tendency sa mga ganito na mga tao, sasabihin nila, crazy, lukaret, luka-luka, buang,
Desperado, ma'am.
desperada. Bakit daw ako desperada? I am Vice President of the Republic of the Philippines. I am not going anywhere. So anong ikakadesperada ko? Diba? So yan yung problema dyan. Yan yung problema nila. Because they've never seen anything like Sara Duterte. Hindi ako maareglo. Hindi ako mabayaran ng budget. Hindi ako mabayaran ng pera. Ang laki ng problema nila. Kasi ngayon, ayaw ko na tumahimik. Noon, walang nagsasalita kontra sa administrasyon. Ngayon, merong isang tao sasalita kontra sa... Nawawala ako sa aking ano. Sandali, saan ako?
Doon sa tinatawag nilang buang, tinatawag nilang loka-loka. They did that to MDS noon. Pero they cannot do it to me ngayon. Lahat ng psychiatric exam na gusto ninyo, let's go. Gusto nyo pa, televised ang exam, ang tests. Ang tests.
So you're also challenging, ma'am, na gawing televised ang test?
Oh yeah! Dapat lang. Dapat nakalagay yan dun sa guide. Hindi pwedeng magsekreto-sekreto kayo dyan ng testing ninyo, ha?